Grabe ang laki, ano?
Yan, ayoko niyan. Ang tamaan lang sa'yo, sobra. Sabi ko, ate,
Guys, ang lalaki ng isda, oh. Tuna. Ang sarap ng tuna. Good morning guys. Kumusta po kayo? Dito po kami ngayon guys sa tianggi dito sa amin ngayon, araw ng Sabado. Yan. Kaya dami ang tao dito guys pag tuwing Sabado. Kaya guys, kung sinong gusto rito humapol, habol kayo. Magkano man ang ganito nyo?
one hundred lang yan, bossing. Kahit anong oras.
one hundred lang. Bili mo na pandesal. Kaya pala guys, huwag niyo kalimutan mag-follow, subscribe, like, and share para updated po kayo sa mga video ko araw-araw. Tara guys, samahan niyo po ako dito guys, mamili. Baka gusto niyo dito guys, pumunta rito, mamili. Ayun guys, grabe na tao. Dami dito ang mga bilihin pag tuwing Sabado guys. Baka gusto niyo dito mamili. Hanggang tanghali lang to guys, wala na sa hapon. Ligpitan na kasi dito pag tanghali lang. Kaya dami mo mamibili dito. Solar yan.